Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinag-aaralan ng Armed Forces of the Philippines ang posibilidad ng pagsasagawa ng resupply mission sa B R P Sierra Madre kasama ang ibang bansa. Ayon kay A F P Chief General Romeo Brawner Junior, kasama ito sa mga hakbang na pinag-aaralang gawin para sa mga susunod na rotation and resupply mission sa Ayungin Shoal. Posible rin aniyang gumamit ng mga barko ng Philippine Navy sa misyon, lalo na't sasakyan din ng Navy ang B R P Sierra Madre. Sinabi ito ng A F P Chief sa gitna ng pambabangga ng mga barko ng China sa resupply boat ng Pilipinas at sa kasama nitong sasakyan ng Coast Guard. Pagtitiyak ni Brawner, magpapatuloy ang mga resupply mission batay sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Iginiit pa niyang handa ang A F P na patuloy na protektahan ang teritoryo ng bansa. Naunang sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na pinag-aaralan ang pagsasagawa ng mga aktibidad na pangseguridad kasama ng mga bansang may interes sa malayang paglalayag. Handa na ang Commission on Elections sa pagsasagawa ng automated elections para sa barangay at sangguniang kabataan elections sa mga piling lugar sa Oktubre at trenta. Natapos ngayong araw ang final testing at sealing ng vote counting machines na gagamitin sa A E S o Automated Election System. Isasagawa ang pilot testing sa Barangay Pasong Tamo sa Quezon City at sa Barangay Zone two Poblacion at Barangay Paliparan three sa Dasmariñas City, Cavite. Ayon sa COMELEC, bahagi ito ng pag-aaral para matiyak kung angkop na gamitin ang A E S sa mga susunod na barangay election sa buong bansa. Samantala, magagamit na ang online precinct finder ng COMELEC para sa mga boboto sa barangay elections. Ayon sa COMELEC, magagamit ang precinct finder para mahanap ng botante ang kanilang presinto at nakatokang polling place. Para magamit ang precinct finder, kailangan lang pumunta sa precinct finder dot comelec dot gov dot p h slash voter underscore precinct. Dito itatype ang buong pangalan, petsa ng kapanganakan at lugar kung saan nagparehistro. Makikita rin sa website kung aktibo ang status ng botante at pwede itong bumoto. Maaaring bumoto sa S K elections ang mga botanteng edad kinse hanggang disisiete, habang sa barangay election lamang pwedeng bumoto ang mga edad trenta y uno pataas. Inaprobahan na ng Department of Budget and Management ang paglalabas ng pondong aabot sa three point eight four billion pesos para sa Free College Education Program ng pamahalaan. Sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na aprobado na ang Special Allotment Release Order o S A R O para sa paggamit ng nasabing pondo. Aniya, gagamitin ito bilang pandagdag na pondo para sa Universal Access to Quality Tertiary Education, Tertiary Education Subsidy na nasa ilalim ng pamamahala ng Commission on Higher Education o C H E D. Aabot sa one hundred forty-one thousand na mga eligible college students ang inaasahang makikinabang mula sa programa.
Ani Pangandaman, ilalaan ang nasabing halaga para sa pagbabayad sa mga private higher education institutions na matatagpuan sa mga munisipalidad na walang state universities and colleges o maging mga local universities and colleges o L U Cs para sa academic year twenty twenty-one twenty twenty-two. Dagdag pa nito, ang pagpapalabas ng nasabing pondo ay makatutulong sa mga benepisyaryo na kabilang sa marginalized sector. Isinusulong sa ilalim ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act or Republic Act one zero three nine one ang pagbibigay ng libreng tuition para sa mga estudyanteng nag-aaral sa mga S U Cs, L U Cs at state-run Technical Vocational Institutions o T V Is. Nakatanggap ang Pilipinas ng apat na nominasyon mula sa prestiyosong World Travel Awards. Ayon sa Department of Tourism, nominado ang Pilipinas ngayong taon sa kategoryang World's Leading Beach Destination, World's Leading Dive Destination, World's Leading Island Destination at World's Leading Tourist Board. Sinabi ni Tourism Secretary Cristina Frasco na ikinalulugod nila ang mga nominasyong ito na nagpapakita ng lumalaking interes at pagmamahal sa turismo sa Pilipinas. Tiniyak niyang ikatutuwa ng bawat turista na maranasan ang likas na kagandahan ng mga isla at dalampasigan sa bansa, pati na rin ang kultura, pagkain, sining at pamana ng lahing Pilipino. Ang World Travel Awards ay isang award-giving body mula sa London na kumikilala sa pinakamataas na antas ng turismo at paglalakbay sa mundo. Dati nang kinilala ang Pilipinas bilang World's Leading Beach Destination at World's Leading Dive Destination noong twenty twenty-two at Asia's Leading Dive Destination sa panglimang pagkakataon noong Setyembre. Kinilala rin ang Intramuros bilang Asia's Leading Tourist Attraction. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Anim na put isang araw na lamang po, Pasko na. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang gabi.